Hello guys, i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng folder sa app drawer natin. So, tingnan na, hindi ko lang sure kasi kung nagwo-work ito sa ibang phone, pero Samsung kasi yung device ko. So, pero itry nyo na rin kung gagana ito with your screen readers. So, una, punta tayo sa app drawer.
Apps.
So, tap natin yung apps.
App screen, page 1 of 4.
Ayan. And then, pili ka ng apps mo na ilalagay mo sa isang folder. So, pili tayo dito.
Excel.
For example,
Clock, calendar, calculator, Braille tutor, calculator, Sissy.
hanap tayo ng, teka.
Contacts. Page 2 of 4. Facebook. Farm RPG.
For example, itong Farm RPG natin.
Fazend. Farm RPG.
Tapos, i-double tap and long press ko siya.
3 quick options for Farm RPG.
Ayan. 3 quick options daw.
App info, button, select, button.
Piliin mo yung select.
App screen, page 2 of 4.
So, siya nakaselect siya. Tapos, pili ka ulit ng iba pang apps na isasama mo sa kanya.
Fazendina, not selected.
So, select natin yan.
Gemini, not selected. Rap Math Tricks, not selected. Rap, not selected. Math Tricks, not selected.
Matrix.
Math Workout, not.
Sige, namimili ako ng mga apps.
Idolicta, not selected.
Tapos, example, ilalagay lang natin yan.
Grab, Idolicta, selected.
So, lahat yan nakaselect na siya. Ngayon, hahanapin natin yung create folder.
Galaxy Store, not create folder, button.
Ayun, kung mag-explore by touch ka, nasa upper right siya.
Galaxy Store, not selected. Create folder, button.
Yan, nasa upper right corner siya ng screen. Create folder. Double tap natin yon.
Farm RPG.
Tapos,
Fazendina. Farm R. Select folder color, button.
nandito na lahat yung mga apps.
Farm, Fazendina, Idolicta. Math Tricks. Math Workout.
Ayan, nandito na lahat yung mga apps na sinelect natin kanina. Napagsama-sama na siya sa isang folder.
Math Trick, Idol, Fazendina. Farm RPG.
Ngayon, nag-scroll left or right ako ha.
Select folder, add apps to folder, button.
Pero pag, halimbawa, kinulang pa yan, gusto mong magdagdag pa ng ibang apps or may na-install kang bago na gusto mo isama dito, pwede mong i-double tap itong add,
Folder, add apps to folder, button.
then add apps to folder. Tapos may lalabas din na list ng lahat ng apps mo, isi-select mo lang siya tapos done.
Folder name, edit box.
Ngayon, lagyan natin ng pangalan tong folder na to. So, ito, folder name.
Folder name, edit box.
Nasa gitna siya, upper part ng screen. So, edit box yan, double tap natin. Tapos, lagay na natin kung ano yung gusto natin maging folder name niya. Sa akin, teka.
Shift. Shift, shift enabled. Capital. Shift disabled.
Ito lang medyo hindi niyo mabasa. G yun, games.
A. Georgia.
Gawin natin games.
M. Gam. E. Game. S. Games. Space, space.
Tapos, done.
Done.
So, ayan na.
Games. Edit box. Math workout.
Ayan na po, nakagawa na tayo ng folder sa app drawer natin at napagsama-sama na natin yung mga apps na may pare-parehong purpose para mas madaling hanapin at mas organize ang ating mga apps.